So yan mga bossing, bali magandang magandang uh, hapon sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in dito. Okay ka boss?
Shoutout sa mga batang amog dyan. Batang four.
Yan. Sino ba boss? Si Missus
Ah, shoutout kay misis ko.
Ah, ano pangalan ni ma'am?
Nasa Makati. Shani.
Shani Shani Alio.
Galio. Galio.
Shani Galio.
Ah, ayan.
Yan, B B shoutout kay Ma'am Shani Galio. Ma'am, geng-geng po. <laughs> So yan mga bossing, bali na kursunada nila is yung ating Toyota Small Body nakakarating lang kahapon. Uh, Toyota Small Body yun, twelve valve power steering. Boss, pakita ko lang yung unit ah. So yan mga bossing, bali pakita ko lang muna sa inyo yung uh, unit na nakursunada nila sir. Bali nag-walk-in lang sila sa atin dito. At meron nga pala sila nakausap na scammer, kaya sila napadpad dito. Buti na lang hindi sila nag-down. So yan mga bossing, uh, lagi ko lang papaalala sa inyo, no video call, no down payment para iwas scam tayo at maraming uh, mga hindi nalaban ng pata sa buhay. So ayan, mabalik lang tayo dito sa unit. Toyota Small Body na twelve valve na power steering mga bossing. Presentable paint yan. Naka-mags, nakarehistro din yan mga boss. Ayan, naka, uh, makakapal apat na goma. Bali, babiyahe sila ng Sampaloc, Manila. Ayan ang loob. twelve five siya, power steering, manual window. Una tangkahan yan mga bossing, walang mga punit, mga upuan. Sobrang fresh pa niyan. So, ayan, bali nagkasundo na kami sa price nila sir. Ayan, uh, babiyahe na sila. Sino pa ba hindi ko natanong sa shoutout?
So,
Si Bossing, baka may babatiin ka lang or i-shoutout.
Binabati ko mga bata Sampaloc, mabuhay kayo. Batang Tara kayo kay A C Garage.
Yan. Bali, dito na kayo kumuha lagi na boss, no?
Siyempre.
tama.
<laughs> So ayan, bali okay na kami sa seventy-one para sa Toyota Small Body at uh, so ayan mga bossing, hanggang dito na lang.
Di ba seventy?
Ma seventy. Makuha ka naman siya nag- Makuha ka naman siya naghanap boy, boss.
Pang gasolina naman yung isang libo, boss.
<laughs>
Naghanap buhay din kami, boss eh.
Para may mabigay man lang ako pang Red Horse ba maya? Pang Alfonso ba?
Wala din kami pang Red Horse, mga boss. Grabe ka.
<laughs>
Gasolina, limandaan. Pang Red Horse, limandaan.
Ah, oh, sige, seventy thousand five hundred.
seventy. Yon! seventy thousand na, boss.
seventy thousand five hundred nga! <laughs> Hindi, sige na, seventy thousand.
seventy. Nice one. Geng, geng.
So ayan, binigay na natin for only uh, seventy K yung ating Toyota Small Body.
Boss, salamat, boss.
At yun, uh, masaya tayo para sa kanila at meron silang mauwi. First car, bossing.
Yes po.
Pinagbalakan ba ang pagpunta dito or biglaan lang?
Nakabilahin na kami ng mga...
Biglaan lang. Mas mag- sabi nga nila mga boss.
Biglaan lang, boss. Hindi pa kami may scam.
Oo nga pala boss, sabihin nyo nga.
Hindi kami may scam. Uh, gusto nung ginamit yung account ni Sir A C. Gusto niya mag-down kami ng seven five pero hindi kami nagbigay.
Yan.
Mas maganda, dumiretso kayo.
Kaya napadiretso kami.
Mag-walk-in na lang talaga.
Mag-walk-in kayo.
So yun mga bossing ah, papaalala ko lang sa inyo ulit. Mag-walk-in na lang kayo dito sa garahe at napakaraming available na units lagi.
Daming unit.
Lagi natin hinahanda yan sa Sabado Linggo para wala nang ma-scam at